Bueno, magandang magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. Partikular na po sa Marawi sa mga oras na ito. Kagabi po ng hating gabi o pamadaling araw, idineklara po ang martial law ni Manong Digong Duterte habang nasa Russia po ang Pangulo. At as we speak right now, ang Pangulo po ay pauwi na ng Pilipinas para bigyang pansin itong problema dyan sa Marawi City kung saan pansamantalang kinubkob o nakubkob ng Maute Group ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ng mga ISIS ang naturang lungsod dyan po sa Mindanao, ang Marawi City. Pansamantala po nilang nakubkob yan. And as of the latest report na ating natanggap, ay sinunog, may mga balitang na tayong natanggap na pinagsusunog daw ang mga bahay parang sa mga pelikula, pinagsusunog ng mga teroristang grupong ito, ang mga bahay, ang mga kalalakihan, puwersahang nirekrut para sumama sa kanilang grupo. Ang mga kababaihan naman, yung mga walang hijab, o yung mga ika nga takip sa ulo, yung ginagamit po sa Middle East, yung panakip sa ulo ng mga babae, ay pag wala ay hinuhuli. Ang mga ika nga ay tinake over nila yung medical center dyan. May pinatay silang mga pulis at sibilyan na rin. Yung mga hindi raw makapag-recite ng dasal ng Muslim ay umano'y pinugutan ng ulo. Yung ilang mga teacher dyan sa Dansalan College ay gayon din ang sinapit, pinugutan umano ng ulo. At idinisplay sa kalsada ang mga ulo ng mga teacher na ito. Pero yan ho ay unconfirmed reports pa sa mga oras na ito dahil mabilis po ang mga pangyayari kahapon. Nabalitaan nga ho kahapon na nagkaroon ng bakbakan at may bakbakan nga dyan po sa loob mismo sa sentro ng Marawi City. Pero hindi pa ma-confirm. Ito pong mga natatanggap nating report ay mga galing po sa Facebook din. So this is unconfirmed reports pa. Kailangan po nating makumpirma bago ho natin ika nga sasabihin i-confirm sa taong bayan. Kailangan ho nating makausap ang mga otoridad, ang mayor ng Marawi, ang chief of police ng Marawi City, bago ho natin I-confirm ang mga reports na ito. Ito po ay unconfirmed reports pa lang naman, mga kapatid, na may mga nagsasabi din na pinagsusunog yung mga bahay ng Maute Group at yung mga fire truck ay sinira nila para hindi makapagresponde sa mga sunog. Gayon din itong report na yung city jail doon ay pinasok nila, sinunog at pinakawalan yung mga preso na naroon sa loob. So, para pong sa pelikula lamang, mga kapatid, ha, yung pagpinasok ng mga <laughs> ika nga ng mga kontrabida ang isang bayan, parang ganun ho ang nangyayari. Kaya ang tanong po ngayon ng ilang mga kababayan natin, tanong po ng mga politiko, anong nangyari? Ha? Isa pong katanungan na dapat siguro sagutin din ni Secretary Lorenzana ng Department of National Defense, what happened, sir? At kailangan siguro sagutin din ng Armed Forces of the Philippines, what happened? Ha? Bakit hindi natunugan na papasok iyang mga armadong grupo sa Marawi City? Nagkaroon ba ng failure of intelligence? Ayan na naman ho tayo, ha? Itong mga bagay ho na ito, ha? Kung ang meron pong magandang intelligence report ay naiiwasan, ito po ay naibablock agad. Ano pa po ang silbi ng mga intelligence units, ha, ng Armed Forces of the Philippines, mga intelligence units ng PNP, kung hindi natutunugan itong mga kwento na ganito, itong mga report na ito? Ang intelligence po ang dapat unang nakakaalam, mga kapatid, sa mga impormasyon tulad nito para nang sa ganun, ha, ay kaagad maagapan at hindi na lumala ang problema. Yan po ang trabaho, mga kapatid, ng mga intelligence units ng AFP. Sa pangunguna po yan ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP. Bawat unit din po may Army Intelligence, may Navy Intelligence, merong Marines Intelligence. Ha? Anong nangyari? May PNP Intelligence. Bakit hindi natunugan ito nga ganito? It's a good sizable number. Malaki yung bilang ng mga sunda ng rebelde ito. Paano? Ang tanong, mabuti sana kung iisa, dalawa, tatlo. Kagaya yung nangyari sa Bohol na anim o walong Abu Sayyaf ang pumasok doon. Ito ho'y malaki-laking bilang. Yung pagmarcha, pagpasok ng mga rebelde sa Marawi, bakit walang nakakita na sundalo o walang nag-report, ha, na sundalo? May problema ho tayo sa intelligence. O what happened in Bohol, ha? Diyan, eh, naisahan ng mga Abu Sayyaf ang PNP at military intelligence. Eto na naman tayo. Marawi City napasok, ha? Is there really a failure of intelligence? Mukhang may problema po ang intelligence agencies ng gobyerno ngayon. Sus Mariosep.
Eh baka pagmukat-mukat hari nawa, wag naman so sana, Panginoon kong Diyos sa mahabaging langit. Baka sa katangahan ninyo, ha, yung intelligence ninyo, palpak, ha, baka isang araw makapasok na yung mga rebelde dito sa Metro Manila. Ha? Ma-take over na nila yung Quiapo, ma-take over na nila yung Kongreso, Senado, ha? Eh kung tatanga-tanga kayo, mantakin mo yung lungsod na yan, napasok ng mga Maute Group, napasok ng terorista. Eh kung yan nga ay dyan pa lamang napapasok na, ha? How much more sa Metro Manila, napakaraming tao dito, ha? Madaling pumuslit papasok dito ng mga kalaban, Sus Maria Joseph. Ang punto de vista ko lamang dito, nasaan, ha? Defense Secretary Lorenzana, sir, what is going on, ha? Sir, wag lang ho kayong umupo dyan at magpalaki ng puwit ninyo at ng mga balls ninyo. Kilos, Jesus Maria Joseph, ha? Philippine National Police, ha? Kilos, General Bato de la Rosa, magkaibigan po tayo, sir, ha? General Año, ha? Baka ikaw po ay nagdaga mumuni-muni na ng pwesto mo sa DILG, lintik, ha? Trabaho mo pa ngayon ang magmanman, ikaw ay hepe ng Armed Forces of the Philippines, ha? Trabahuin mo muna yan, isantabi mo muna yung pangarap na maging secretary ng DILG, magtrabaho ko muna, ha? Magkakaibigan ho tayo, pero pagdating sa mga ganito, seguridad ng taong bayan, seguridad ng ating bayan, magkalimut-kalimutan muna tayo, ha? Huwag muna tayo magpansinan na magkakaibigan tayo, Secretary Lorenzana, General Año, General Bato de la Rosa, kalimutan ho muna natin ang ating pagkakaibigan, ha? Dahil ang tunay na magkakaibigan, sir, pagsasabihan ang kaibigan na palpak ang trabaho mo, pare, ha? Na ikaw ay palpak, ayusin mo ang trabaho mo, pare, ha? Dahil hindi lang kapakanan ko yan, kapakanan mo, kapakanan ng pamilya mo, kapakanan po ng mga Pilipino, ha? Yang trabaho mo. Kung palpak ka, Secretary Lorenzana, kung palpak ka, General Año, kung palpak ka, General Bato de la Rosa, buhay po ang nakataya dyan, hindi po biro-biro yan trabaho ninyo. Therefore, ha, I tell you, magtrabaho ho kayo. Magkakaibigan ho tayo. Kung magalit ho kayo sa akin, wala ho akong magagawa. What I am doing here, ha, is in the service of the Filipino. Ha? Ito po ang aking ginagawa. Binabanatan ko kayo at babanatan ko kayo, pupunahin ko kayo ngayong umaga. Dahil patulog-tulog kayo sa trabaho ninyo, gumising ho kayo. Wala akong pakialam kung after this program, hindi na niyo ako kakausapin, wala na akong pakialam, ha? Dahil ang pakialam ko, ang seguridad ng ating bayan, ang seguridad ng ilang milyong Pilipino dyan sa Mindanao, ha? Na ideklara ng Pangulo. Hindi ba kayo nahiya niyan? Jesus Maria Joseph, may kausap ang Pangulo sa ibang bansa at pagkatapos kailangan umuwi, sasabihin niya, "Excuse me, President Putin, I have to go back home." Wala pong iniwan niya, may problema sa tahanan na hindi kayang solusyonan ng pamilya, hindi kayang solusyonan ng AFP, Ng PNP, ha? Diyos ko po, kailangan umuwi ng Pangulo. Sus Marios, kayo naman mga buang kayo ng mga dilawan kayo sasabihin, nasaan ang Pangulo nyo? Tumahimik kayo, pagsasampalin ko yung mga bunganga ninyo, mga buwisit kayo. Naroon ang Pangulo sa ibang bansa, naghahanap ng negosyo, naghahanap ng investment, naghahanap ng kapartner para sa ating bayan. Hindi nagliliwaliw tulad ng isang opisyal dyan, ha, na nagkakaproblema na doon sa kanyang bayan, binagyo na, nilindol na, naroon pa rin nagbabakasyon sa New York. Ang Pangulo po natin, official trip itong ginawa niya, ha? Naghahanap ng pera para sa Pilipinas, naghahanap ng trabaho, ng investment para sa ating bayan. Kaya naroon po siya. Kaya kung ngayon sabihin, nasaan ngayon ang Pangulo nyo, magsitahimik kayo mga buwisit, dagdag kayo sa problema. Maganda siguro sapatusin ko yung mga bunganga nyo, wala akong pakialam, ha? Kay senador ka, ha? Kay human rights ka, kung sino ka mga buang ka, ha? Sasampalin ko ng sapatos yung bunganga mo. Tumahimik ka na lang dahil hindi ka makakatulong, ha? Pero ang programa hong ito, ha? Aba, eh, pasensya, pasensya na muna. Bato-bato sa langit, Secretary Lorenzana, General Año, General Bato de la Rosa, magkakaibigan ho tayo. Pero at this time, at this point, ha, kalimutan muna natin ang pagkakaibigan natin because sasabihin ko sa inyo, masakit po ang aking mga sasabihin, ha? Hindi po maganda pakinggan, ha? At tama lamang dahil kaibigan ko kayo, pero kung ganyan ho ang trabaho ninyo, tatamad-tamad kayo, tutulog-tulog kayo, napapasukan tayo ng mga kalaban, magkalimutan na ho tayo bilang magkaibigan. Dahil wala akong kaibigan na tamad, wala akong kaibigan na tanga, wala akong kaibigan na nagpapalaki ng itlog, wala akong kaibigan na nagpapalaki ng puwet, ha? Putragis. Magsitrabaho nga kayo, ang lalaki ng mga sweldo ninyo, ang lalaki ng intelligence fund ninyo, nalulusutan tayo. Diyos ko po namang pineapple bayan itong trabaho natin. Kung hindi nyo kaya yan, Secretary Lorenzana, as Defense Secretary, lumayas ka dyan, ha? General Año, kung gusto mo na, baka pakuya-kuya ka. Puro plano na DILG na nasa utak mo, lumayas ka na rin dyan, mag-resign ka na dyan. General Bato, ha? Hindi lang droga ang problema ng ating bayan, bay, ha? Daghang problema ang atong Pilipinas, ha? Dili lang droga. Naay problema gihapon sa Abu Sayyaf, naay problema sa NPA, diha pa ang Maute, ang ISIS. Sus Mariosep, akala nyo problema Abu Sayyaf, droga lang? Hindi, General Bato. Marami hong problema ang ating bayan na you have to contend with. Kasama yan sa trabaho mo. Diyos ko po, maha-high blood ka rito, Panginoon ko. Bakit na sasabihin mo, Secretary Lorenzana, hindi tayo nalusutan ng Intel? Bullshit! Anong hindi nalusutan? Anong tawag mo dyan? Napakaraming Maute group nakapasok sa isang lungsod. Anong ginagawa ng mga blocking force? Anong ginagawa ng mga checkpoint? Secretary Lorenzana, alam ko yung lugar na yan.
Eh, ilang beses na ako nakapunta dyan. May mga checkpoint tayo, may mga batalyon tayo ng mga sundalo, may mga checkpoint ng PNP. Paano nakalusot yan? Nakapasok sa sentro ng bayan, yung mga Maute group na yan. Napasok pa nila yung mga armas nila. Pakisagot nga. Sus Mariosep. Hindi, wala. Walang kaibigan-kaibigan ho ngayon. Magkalimutan ho pagiging kaibigan natin. Forget mo na na may kaibigan kang kayong Erwin Tulpo, ha? Na may kaibigan akong Secretary Lorenzana. Ganon din sa General Año na may kaibigan kang Erwin Tulpo. Wala rin akong kaibigan na General Año. Wala rin akong kaibigan ngayon General Bato de la Rosa, ha? Wala kang kaibigan Erwin Tulpo. Magkalimot-kalimutan muna tayo. Dahil ang sa akin, ang sasabihin ko ay totoo. Masakit ho, ha? Pero totoo ito. Makinig ho kayo. Linisan ninyo ang inyong mga tenga. Masisisi ko lamang ho dyan itong AFP, PNP at saka Department of Defense. Sasabihin nyo agad, there's no failure of intelligence. BS! Anong no failure of intelligence? Hindi ninyo narinig, hindi ninyo nakita, parating yung napakalaking grupo. Malaking grupo ho yan. Hindi ho basta-basta yan na isa o dalawa o limang tao lang na pumasok dyan sa Marawi. Kaya hirap na hirap kayong bakbakan ng katakot-takot. Eh mahina po, 500 na mga rebelde dyan. Paano napasok? Eh, imposible wala kayong makitang 500 katao walang bit-bit na armas. Niloloko nyo ba yung mga taong bayan? Diyos ko po naman. Kung kaya nyo lokohin ang taong bayan, ako lokohin nyo lelo yung panot, hindi ako maluloko dahil matagal ako nag-cover ng Mindanao General Secretary Lorenzana. Ha? Sundalo ka pa lang, reporter naman ako, alam ko ho yan. Paano maitatago ang mga basuka? Paano mo mga matatago mga Armalite, ma? Paano mo matatago yung mga Kalashnikov na mga baril? Paano mo matatago yung RPG na napakalaki noon? Hindi mo naman pwede ilagay sa sako. Anong nangyari? May failure of intelligence. Kasi tulog yung mga sundalo mo, either tulog ang intelligence sa agents mo. At nasaan na napunta yung kwarta na binibigay ni Manong Digong sa inyo na milyon-milyon para tiktikan yung kalaban? Anong nangyari? Nakatulog kayo. Oh.